Easy bangus recipe, ang ating for today's easy recipe, bangus sa tausi. Ayan, gumamit po ako dito ng isang buong bangus. Bali, yan po ay sinison ko lamang po ng salt and pepper at dinredge ko na po sa harina. Pero ang ginamit ko po dito ay yung breading mix na. Iko-coat ko lang po lahat at pagkatapos po ay inumpisahan ko na po siyang magprito. Hinintay ko lamang po itong mag golden brown at pagkatapos po niyan ay hahanguin ko na po ito isa-isa. Ay pagkasarap po pala talaga nitong bangus sa tausi. First time ko lang din pong magluto nito at talaga naman pong nasiyahan ako kasi naging maganda po yung resulta at kinalabasan nitong niluto ko. Talaga po nagustuhan ng asawa ko, kitang-kita ko po sa mukha, ang dami niyang nakain. Ayan, pagdating naman po sa sauce, umpisahan na po natin sa konting mantika. Igigisa ko na po yung ginger, bawang at sibuyan. Yan, unahin po natin muna yung mga aromatics. Igisa lang po natin hanggang sa lumabas na po yung aroma at pag okay na po, ibabagsak ko na po yung kamatis. Marami pong kamatis ang kailangan dito. Gumamit po ako dyan ng 4 na piraso. At pagkatapos ay titimplahan ko na rin po yan ng patis at ng paminta. Ayan. At pagkatapos igisa lang po natin hanggang sa tuluyan na pong lumambot yung kamatis. Ayan, at pag malambot na po, ay pwede na po nating ibagsak yung ating pong black beans o yung tausi.
Igigisa ko lamang po yan ng ilang minuto at pagkatapos ay maglalagay na po ako ng sabaw. Yung pong sabaw is depende po yan sa inyo kung gusto niyo po ay masabaw. Pero ako po is yung tama lang. At pagkatapos ng kumulo na po ay tinikman ko na at nag-adjust na po ako ng lasa. Bali, nag-add po ako dito ng 1 teaspoon ng asukal, pero ito po ay optional lang. At ibinagsak ko na rin po isa-isa yung mga isda. Then, sisimmer ko lamang po ito ng ilang minuto at pagkaraan ng ilang minuto ay ready to serve na po agad ang ating bangus sa tausi. Sobrang sarap po nito kaya try nyo na rin po. Salamat sa panonood.